Ito pa, mga kababayan. Ito, sunod natin pag-uusapan. Ha? Kita nyo to, mga kababayan? Sunod na pag-uusapan. Oh, Villar. Ito, isa pa to. Ha? Isa pa to, mga kababayan. Speaking of Villar. Ha? Pera ng taong bayan. Pondo ng DPWH. Si Villar ang nakinabang. Ito.
Kasunod ng anunsyo ng Ombudsman na iimbestigahan ang mga Villar, nasisilip muli ang ilang proyekto ng gobyerno at kung paano nakinabang dito ang ilang ari-arian ng pamilya. Kabilang dyan ang Zapote River Drive Project na imbes na makatulong kontra baha ay nagpakipot pa umano sa ilog ayon sa kinatawan ng Las Piñas.
Kita ninyo? Isa pa yan. Nagnegosyo. Eh, ito, kwento ko lang ha, kwento to. Nagninegosyo ka. Pabahay. House and lot. Tawagin natin sa pangalang Camiliat. Camiliat Village. Camiliat Village. Example ko lang. Ako, si Kent Garcia. Meron akong negosyong Camiliat House and Lot Village. Ma'am Lynn Sudo, happy, happy birthday po. Ingat po kayo palagi, ma'am, and hope more birthdays to come in your life. Good health, success, and blessings. Ayan, gold, gold health, good health, di ba? Gold health, sakto. Di ba? At mabuhay ka hanggat gusto mo, ma'am. Happy, happy birthday, Ma'am Lynn Sudo. Yeah? Camiliat. Ito yung aking business, Camiliat Homes. Ngayon, syempre ang Camila, kay ang Camiliat na village ko, kailangan ko ng kalsada. Tapos yung aking negosyo malapit sa ilog, malapit sa dagat. So yung aking negosyo, maraming bibili para hindi matamaan ng baha, hindi matamaan ng tawag dito, hindi matamaan ng bagyo. Saan ako kukuha ng pondo? Sa DPWH ba? Tama ba yon? Yung magpapagawa ka ng kalsada mula sa highway papunta doon sa village mo na iskinita, papunta sa bukid, DPWH ba ang gagastos? Or ako? Tanong ko mga kababayan, ha? Kung ako ngayon may negosyo, house and lot ang aking negosyo, lupa, developer, development, magagawa tayo ng bahay sa bukid. Ngayon, pag may bumili nun, sa akin mapupunta. So, kapag magpagawa ba ako ng kalsada, gobyerno ba ang gagastos nun? Gobyerno ba ang gagastos? Kapag nagpagawa ba ako ng flood control kasi malapit ako sa ilog, gobyerno ba ang gagastos? Pero kapag may bumili, sa akin mapupunta? Ha? Ah, ito mga kababayan, pakinggan ninyo. Hindi porket nagbayad ng tax ang mga Villar, ay ang tax na binayad nila mapupunta lang din sa negosyo nila. Parang hindi naman siguro pwede yung ganun eh.
Nakatutok si Sandra Aguinaldo.
Ah.
So we have to look at that also. We're forming a new task force for that. Just for Villar itself. Nakita mo yung river wall. Tanong mo, sino ba gumastos? Gobyerno o sila?
Ito ang pahayag kahapon ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla kaugnay sa mga proyekto ng gobyerno na nagdulot umano ng pakinabang sa mga ari-arian daw ng pamilya Villar.
Diba? Tama.
Ito ang dati nang ipinupunto ni Las Piñas Representative Mark Anthony Santos. Ang River Drive Project dumaan aniya sa ilang ari-arian ng mga Villar.
Yung mga creeks namin dito, nilagyan din ng kalsada. O, papunta din doon sa mga establishment at mga subdivisions nila. Ang lupa na nagkakahalaga ng 2,000 to 3,000 pesos per square meter.
Diba?
Pag nilagyan mo ng kalsada yan, nilagyan mo ng isang connecting bridge papunta sa isang malaking lungsod, definitely, tataas ang presyo ng mga lupa mo.
Oo.
Ipinakita ni Santos ang isang bahagi ng River Drive kung saan din matatagpuan ang isang residential village na pag-aari umano ng mga Villar.
Kita ninyo?
Ito, isa sa mga subdivision nila kung saan nag-benefit sa access yung kanilang subdivision. Oo, oo. Ilog to. Itong tinatayuan natin, ilog. Oo.
Oh.
Ayon sa kongresista, ang ilog naging makipot dahil sa ginawang kalsada sa gilid nito, kaya hindi umano nakatulong sa baha. Nitong July, bumaha sa lugar dahil sa ulang dala ng habagat.
Pwede mo lang gamitin sa mga main rivers dito sa urban areas para linisin lang ang river ay 3 meters lang. At lumalabas dito yung sukat
Kita nyo yan? Ha? Para mamahal ang lupa nila, ha? Para tumaas ang presyo ng lupa nila at mahal ng mabili. Halimbawa, ako si Kent, o yung buong Cavite, bibilhin ko yan sa halagang 1 trillion. Para tumubo ako ng times 2, magiging 3 trillion ang halaga niyan, kukuha ako ng kalsada. Lalawakan ko yung kalsada, ikukunik ko papuntang Maynila. Para tumaas ang presyo. Kasi once kasi na konektado na ang lupa na may kalsada papuntang Maynila, highway na siya, yung lupa doon mamahal yan, tataas. Oh, kung pinili natin yan panahong 2020, 2025 na ngayon. So, panahong 2020, binili ko lang ng 1 trillion. Pagdating 2025, dinevelop ko, nagiging 3 trillion na ang tubo ko. Oh, so may 2 trillion na akong pera, yung 1 trillion na puhunan ko, bumalik sa akin times 2. Bakit? Mabilis yan pataasin eh. I-connect mo lang yung kalsada. Ngayon, kanino ka kumuha ng pondo para kunik ka ng kalsada? Sa DPWH. Pupunduhan mo yan ngayon dyan. O, ang tanong ngayon, nagkataon lang ba na ginawang DPWH secretary ni Digong si Mark Villar? Or sadyang planado nila?
Kasi bakit nagkataon na si Mark Villar ang naging DPWH secretary na kung saan malawak ang kanilang lupain? Oh. So nagkataon lang ba na si Mark Villar ang napiling DPWH secretary? Or sadyang planado nila na, oh, Tatay Diggs, pag ako ginawa mong DPWH secretary, pag tinaas ko yung kalsada, dinugtong ko yan sa kalupaan ng pamilya ko, siyempre tataas yan. Oh, bigyan kita ng bonus dyan. Ganon ba? Nagtatanong lang. Nagkataon ba? Pwede, marami namang tao dyan na deserve pwede maging DPWH secretary. Pero bakit si Mark Villar pa na kung saan marami din silang mga property? Yeah? Hindi ba yun nagkataon? Ah, or sinasadya? Ah, nagkataon lang ba o sinasadya? Biruin mo, alam mo na maraming kalupaan yung tao, gagawin mong DPWH secretary para yung mga kalupaan nila, idudugtong-dugtong nila yung mga malalaking kalsada papuntang syudad. Kasi pag once na dumugtong yun, halimbawa, ito, ha? Ito Maynila dito, ay, ito Maynila to, ito kalsada ng Maynila, ha? Ha? Ito example ko sa inyo, ha. Itong lima na to, kalupaan to ng mga Villar. 1, 2, 3, 4, 5. Putol to, ha? Putol to dito. Once na buksan mo yan at idugtong mo sa Maynila, yung lupa dyan tataas ang value niyan. Bakit? Matatayuan na yan ng mga bahay eh. Matatayuan na ng mga malls yan. So, pag connected na lahat yan dito sa kalsada papuntang Maynila, ibig sabihin, tataas yan. Ang tanong ngayon, nagkataon lang ba o planado nila? Nagkataon ba o planado nila? Nakakapagtaka naman mga kababayan. Bigla kang gawing DPWH secretary, eh, marami namang pwedeng DPWH secretary dyan. Ah, ito example ko lang ha. Ito, dati lupa isa pa lang. Nadagdagan ng isa, dalawa, tatlo, lima. Putol to. Ah? So ang lupa dito, tag 1,000 lang ang per square meter. Pag binuksan mo to galing sa pondo ng DPWH, gawin mong malaking kalsada at i-connect mo dito sa 1, 2, 3, 4, 5 properties, ah, yung dating 1,000 magiging 10,000 per square meter yan. Oh. Ilang years ang nakalipas. Every year tataas ang per square meter niyan. Oh. So, yung bili mo na 1 trillion, magiging 3 trillion ang halaga niyan. Tatayuan mo pa ng bahay yan. Tatayuan mo pa ng mall. Oh. Talagang magmamahal yan. Oh. Once na matayuan yan, ng mga malls, mga establishment, or mga businesses, tataas ang value niyan. Tapos kinunik mo pa ang kalsada pa Maynila. Di ba, Ma'am Ginger T? Planado nga ba? Or nagkataon lang?
Di ba? Magkano kaya, Digong? Magkano kaya? Oh, continue.
Ng easement doon sa River Drive na dapat ay 3 meters ay umabot na mga 8 hanggang 10 meters.
Dagdag pa ni Santos, makikipagtulungan siya sa Ombudsman at sa ICI sa investigasyon sa proyekto na aniyay isa lamang sa marami umanong proyekto ng gobyerno na posibleng napakinabangan ng Villar Properties.
Patay. Di ba?
Hiningan namin ng reaksyon ng pamilya Villar, pati na sina Senador Mark at Camille Villar, pero wala pa silang pahayag.
Kita ninyo?
Nauna nang dinepensahan ni dating Senadora Cynthia Villar ang Las Piñas Zapote River Drive Project na isa raw flood control at traffic decongestion project upang marehabilitate ang Las Piñas River at makapagbigay ng pangmatagalang solusyon laban sa baha. Hindi lang sa Las
Pag sure diha, madam oy. Pag sure diha. Dinivelop mo ang Las Piñas? Para ba talaga sa taong bayan o para mapasok ang negosyo ninyo? Para mabilis ang pag-access from Las Piñas to Maynila? Pag sure diha, madam, sino ba lulukuhin ninyo? 'Di ba? Kasi alam nyo dati, mga kababayan, sobrang traffic po talaga dyan at napakaliit po ng mga kalsada dyan. Ngayon, siyempre, kung ako magnegosyo sa lugar na yan, maliit ang kalsada, sobrang traffic. Oh, anong solusyon para mabilis mapuntahan yung mga lugar at mabilis makabili ng mga properties nyo? Lakihan mo yung kalsada. 'Di ba? Pag nilakihan mo yung kalsada, mabilis ang access, tapos gagawa ka pa ng another shortcut, 'di ba? Merong Las Piñas Zapote to Parañaque. Oh, meron din dito sa kabila, yung papuntang Quezon Avenue, oh, ano ba 'yan? Quirino, 'di ba? May Quirino, pabaliktad, papuntang Manila Bay, Quirino, papuntang Manila. Oh, 'di ba? Dalawa ang daan diyan, merong Parañaque, merong pa Quirino. Oh. So ngayon mga kababayan, oh, para mabilis hindi ka nadadaan ng Parañaque, Bicutan, Sucat, yeah, papuntang Maynila, papuntang FTI, Taguig, oh, dugtungin mo. Oh, saan? Sa Quirino, gawaan mo ng kalsada yan, diretsuhin mo papuntang Maynila. 'Di ba? Oh. So ang tanong, planado o nagkataon lang? Nako. Yan ang tanong ngayon, mga kababayan. Planado nga ba? Or nagkataon lang? Kawawa ang taong bayan kung magbubulag-bulagan tayo at magbibingi-bingihan at magbubububuhan.
Magdidiis kayo.
Sa Las Piñas kundi maging pati na rin sa Parañaque, Muntinlupa at Cavite. Kasama rin daw sa pangunahing layunin ng proyekto na makapagbigay ng alternatibong daan para maibsan ang traffic. Ipinakita raw nila sa proyektong ito na kapakanan ng nakararami ang nauuna at hindi umano
Kapakanan ng nararami o kapakanan para mapasok yung mga village nyo dyan na hindi nahihirapan yung mga bumibili ng property? Yan ang tanong ngayon. Kapakanan ba talaga ng marami kaya gumawa ka ng mga kalsada na konektado papuntang Maynila at mabilis ang access? Or di kaya binuksan nyo, ginawa nyo yung kalsada para mabilis mapasok ang mga property ninyo? Para yung mga bumibili, syempre ang unang sabihin ng mga bumibili, ayaw kong bumili dyan papuntang Las Piñas, Cavite, Batangas, Laguna, ayaw ko. Bakit? Ang layo. So ang gagawin para maraming bumili ng mga house and lot, gawa ka ng kalsada, lakihan mo. Oh, yung kalsada isa, dagdagan mo isa, dagdagan mo isa, gawin mo tatlo. Oh, tapos pag nabuksan mo yan, mabilis ang access, tataas ang value, yayaman ka. 'Di ba? Yan ang tanong ngayon. 'Di ba? Ang bobo, hindi niya alam na siya ay bobo. Tama. Ma'am Rose, yeah? Planado yan. Yeah? Oh. Yan, mga kababayan.